Hi mga kagala, good evening. This is Gelo again, your Gala Buddy. So ayun na nga, no? Gusto ko lang pong ipaalam sa lahat na ang ating kauna-unahang episode ng Mahiwagang Sticker ng Gala ni Gelo ay meron na pong nakahanap. Yan nga po ay sa katauhan ni James. Si James po ay kapwa nating biker, no, na taga Quezon City na dumayo pa ng Marikina upang hagilapin, hanapin at makuha ang ating mahiwagang sticker ng Gala ni Gelo. At dahil dyan, na-pay out na po natin ang kanyang gantimpala through GCash.
Salamat, Idol Gelo. May pang long ride na ako. Talaga.
At dahil dyan, masusundan na po ang ating episode ng Mahiwagang Sticker ng Gala ni Gelo. And by this time, we are looking a public place somewhere here in Quezon City. Mag-abang-abang lang po tayo ng next post natin sa Facebook page ng Gala ni Gelo na kung saan ipopost po natin ang another video kung saan po natin posibleng mahanap ang pangalawang mahiwagang sticker ng Gala ni Gelo. With that, good luck and happy hunting everyone. Good night for now. Bye-bye!